Ayan, pasyal again mga kababes. Pasyal-pasyal ulit po tayo mga kababes. <laughs> Walang katapos ang pasyal lang inyong ate. Ayan. Titingin ulit tayo ng mga ano dito, pangpaswerte. <laughs> Ang daming mga pangpaswerte. Mahilig po ang inyong ate sa mga pangpaswerte. Kaya pabalik-balik tayo dito sa booth ng um, mga lucky charm dito sa Fisher Mall. Ayan. Samahan niyo ako magtingin-tingin dito ulit mga kababes.
Three wishes, silent count. Pag okay na, remove your hands. Okay na, ma'am.
Anxiety and stress daw yan mga kababes.
Anti-stress, peace of mind, anxiety.
Anti-stress, peace of mind and anxiety. Ayan. Walang masamang maniwala.
Bawal iligo mga charm, ma'am.
Bawal iligo daw to mga kabibs.
Yes.
Anti-stress and anti-anxiety, peace of mind. Wow.
Anti-stress, peace of mind, tsaka anxiety.
Ayan, ang ganda. Ito kasi una kong nabili mga kabibs. Balik-balik tayo dito. Actually, ang dami ko nang nabili dito eh. Kung ano yung makita kong maganda, binibili ko. <laughs> Ayan, ang ganda oh. Ay, one hundred nine. Ang ganda.
Thank you, ma'am.
Anti-stress and anxiety. Hmm, ganda mga kabibs ito. Yung ganitong maliliit, magkano?
Year of the Horse po, three fifty.
Mahal din talaga yung mga ganito mga kabibs.
Konti lang yan, ma'am. Pang next year na bracelet.
Year of the Horse ba next year?
Opo.
Hmm?
Ano year ka ba, ma'am?
Pag maramihan, ten plus one. Pero,
Ito, limited lang ito, ma'am. Kukunti lang. Yan, marami yan.
yan.
Pangregalo po.
Ah, Year of the Horse.
Green ang pangregalo, maganda.
Ito? Ano naman to?
Money tsaka health. Kailangan natin yan eh, money.
Money? Money and health? <laughs> Grabe naman talaga, oh.
Hmm.
Money and health daw tong green mga kabibs. Ah, so pricey din talaga ang mga ganito. Parang, parang nag-iipon ka rin ng ginto. Ah, violet?
Healing.
Ah, healing.
Tsaka hirap makatulog.
At hirap makatulog. Halos lahat kailangan natin to mga kabibs.
May tao kasi hirap makatulog agad, ma'am.
Oo, lalo na pag ano.
Pati emotion, ma'am, nahi-heal niyan. Pag may animals, required yung year na pinanganak.
Ah, pag may animals. Ano yung ano, Sagittarius dito?
Hindi, year, ma'am. Hindi zodiac.
seventy-three. seventy-three. Pa, ganun pala yun.
Mayroong kailangan.
Yun eh, hinawakan nyo, tama yun, ma'am. Ox.
Ah, Year of the Ox. Ito yun.
Year of the Ox. May animals na nakalagay, ox.
Yeah.
Unisex po yan, pero meron pang babae.
Ay, ito nga, ang ganda.
Colorful.
Ayan, ito pala yung mga Year of the Ox, mga ka.
Pero tiger yan, ma'am. Ito yung ox, ma'am.
Parang,
Ito yung ox.
ito yung ox.
Bali, ma'am, meron siyang money, health, prosperity, anti-bad luck, safety travel.
Itong yellow money to.
Saka year mo.
Kaso parang ang lalaki. Wala bang, ma- ayoko yung malaki masyado yung gano'n. Kung ano-ano na nabili.
Um, pag um, nakakita kang bracelet na may animals, dapat year mo.
Ang dami na mga kabebs. Ah, pag mayroong animals, ah.
Mm-hmm. Pero pag plain, ma'am, any year pwede magsuot.
Money ball na jade.
Opo, yung bilog.
Ano naman, oh. Ito.
Evil eye pag may mata. Makontra sa inggit.
Pero in fairness, ang gaganda nila. <laughs> Parang, ang ganda yung ano, hindi naman masamang maniwala dito. Mahilig ako sa ganyan eh. Yan kuya, yung may ano na yun, yung
Nine eye.
nine eye?
Evil eye din yan, pero nine eye tawag.
Ah, nine eye. Ano yung may ganun?
Pag maraming bilang, kung ilan yung bilang ng mata, ma'am, ayan. Pag solo, evil eye. Pag uh, marami, nine eye.
Ang plain na crystal, ano yan?
Same yan ito, ma'am. May piyaw lang ito.
Same ng?
Suot nyo.
Ah, ito.
May piyaw lang siya.
May,
Ito yung piyaw, ma'am. Ganyan.
ay, oo nga. Magkano yung ganyan?
one thousand.
Oh, di ba? <laughs> Mamahal din ang mga ganyan, one thousand. Pero parang, eto, ito, ito, itong iba't ibang kulay.
eight hundred.
eight hundred. Siyempre may discount na ako dito pag bumili na ako. Dami ko na nabili dito mga kabibs. Nag-discount na. <laughs> Hmm, ang ganda. Ang gaganda mga kabibs. Inaantay ko pa rin yung asawa ko. Parang maganda talaga. Ayan mga kabibs, nagkaroon <laughs> kayo ng idea tungkol sa mga lucky charm na binibili ko. Talagang medyo pricey din talaga yung mga ganito. Parang nag-iipon ka din ng ano, pam-, ng ginto. Pero at least kung ano yung mga pampasaya sa'yo. <laughs> Yun ang gagawin mo, di ba mga kabibs? Ayan. Ay, nako, ang gaganda nila. Ito, ang ganda din nito, ah. Wow. Talagang ano. Mm. Ang ganda ng mga jade talaga. Ito, one thousand five hundred to eh. Parang katulad nitong sa akin, pero ito yung mas pinili ko.
Magkano last price ng one thousand five hundred?
Alin ma'am?
Ayan.
Ganito?
Yung tinanong ko dati. Ito, oh.
one five lang yun, ma'am. Bira yung stone na yun eh. Pag may ganyan ka, ligtas ka.
Grabe naman.
Tignan mo, bilang pansit kanto sa taas.
Grabe.
Pag marami ka nakakasalamuhang tao, ma'am, maganda may suot ng agit.
Ay, mayroon tong sako, di ba?
Mapapanatili niya ligtas ka.
Ah, ang ganda din eh.
Tsaka buhay na stone po yan.
Buhay na stone. Ano yan? Lahat nandito na eh. Nasaan ba yung ano? Ayan mga kababes, may idea na kayo. Pabalik-balik ako dito mga kababes kasi <laughs> mahilig ang ate sa pangpaswerte, sa mga lucky charm. <laughs> Pero siyempre si God pa rin ang number one. Ayan. Ayan. Mga kababes, nakita niyo kung saan ako bumibili ng aking mga lucky charm. Yan, dito yan sa Fisher Mall. Nakabili ulit ang inyong ate. <laughs> Ayan, hindi naman masamang maniwala dyan mga kababes, pero siyempre number one pa rin si Lord. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsama niyo mga kababes. Thank you and God bless you all. Sana maging maganda at masaya ang ating nalalapit na Pasko mga kababes. I love you all. God bless mga kababes.